Hello S S S members, it's me Angel. Welcome back sa aking YouTube channel. So ang ating video for today ay para po sa ating mga pensioners. Dahil pag-uusapan po natin dito, magkano nga ba ang ma-avail nyong S S S pension loan? Alright, take note po sa ating mga pensioners dyan. Ang S S S pension loan po ay na-offer lang po ito sa ating mga retiree pensioner. So para sa ating mga survivor spouse pensioner dyan, currently hindi pa po kayo allowed sa S S S pension loan. No, pero meron silang target guys on September twenty twenty-five na kung saan ay pwede nang mag-loan ng ating mga S S S survivor spouse pensioner at sana matupad yon. Okay? Again, ang qualified sa pag-avail ng S S S pension loan ay retiree pensioners at dapat po eighty-five years old below. So kapag more than eighty-five years old ka na po, hindi ka na po qualified or hindi ka na po eligible sa pag-apply ng S S S pension loan. So ngayon, magkano nga ba ang amount na pwede nyong ma-pension loan with S S S? So according with S S S, the loan amount is based on the basic monthly pension plus the one thousand pesos additional benefits. The pensioner borrower may choose from the following loanable amounts, but not to exceed the maximum loan limit of two hundred thousand pesos. Ibig ko sabihin dito guys, ang inyong loan amount, ang inyong ma-pension loan with S S S, nakadepende kung magkano yung basic monthly pension nyo. Tapos dadagdagan lang yun ng one thousand pesos. Ito yung one thousand guys noong twenty seventeen na increase ni President Duterte sa mga pensioners. So let's say for example, di ba, sa computation natin ng inyong monthly pension, meron tatlong formula doon na kung saan, kung alin yung mas mataas na computation, yun ang susundin. So let's say yung formula number one, ito yung may pinakamataas. Sabihin natin five thousand ang na-compute dito. Tapos dadagdagan ng one thousand additional. So meron kang six thousand pesos. Okay, so six thousand pesos yan ang iyong, uh, pension. Ngayon, as a pensioner, meron ka pong option or choice mo po na pumili ka ng iyong mga loanable amounts. Good for three months, good for six months, good for nine months, or good for twelve months. Basta, ang total dapat ng ma-loan mo is hindi siya mag-exceed sa two hundred thousand pesos or hindi siya lalagpas sa two hundred pesos, two hundred thousand pesos. Dahil yun lang po ang loan limit ni S S S para sa ating mga pensioners. Yun ang pinaka-maximum. Okay? So let's say for example, meron kang six thousand pesos na pension. Not, yun yung sa base ng computation.
Gusto mo lang i-avail ang three months. So, ibig sabihin, kapag three months ang i-avail mo, meron kang eighteen thousand pesos na ma-loan with S S S. So, let's say naman gusto mo yung six months. So, ibig sabihin kapag six months na meron kang six thousand, ang ma-avail mong loan with, uh, S S S pension loan ay thirty-six thousand pesos. Or gusto mo ng nine months or kaya twelve months. So, depende po sa'yo guys kung magkano yung gusto mong i-pension loan with S S S. Okay? Ngayon naman po, sa terms of payment, kung paano mo siya babayaran, meron din dito tayong susundin. Let's say for example, ang in-avail mo lang ay three months. So, ang payment terms mo is good for six months. Via deduction po yan doon sa pension, monthly pension mo with S S S. Kung gusto mo ng six months, within twelve months mo siya babayaran, one year. Pero kung umabot ka na ng nine months or twelve months guys sa pag-avail mo ng S S S pension loan, babayaran mo siya within twenty-four months or two years to pay. Okay? So ngayon, kung ang katanungan nyo naman kung magkano yung interest rate sa S S S pension loan, for only ten percent per annum. Ayan, per year. ten percent per year. Yun, pinakamababa na yun guys na interest rate sa inyong loan. Compared po na magsasangla kayo ng mga A T M nyo, kasi 'di ba monthly yan na interest, yung iba three percent per month, two percent per month, meron pa ditong five percent per month. Kung i-compare mo siya guys with S S S, napakalaki ng difference. Kaya mahirapan ulit kayo na tubusin yung mga sinasangla nyong A T M guys dahil nalulubog kayo doon sa mga interest rate na pinapatong sa inyo doon sa pinagsanglaan nyo ng inyong A T M. And the last questions, ilang days naman ang processing? Ang dali lang nito guys, kapag online kang nag-apply sa iyong S S S online account, for only three working days, ma-approve na yan ni S S S. Pero kapag walk-in ka guys or over the counter, five working days naman ang processing time nila. Alright, S S S pensioners, sana po ay malinaw po sa inyo guys kung paano nga ba kinukuha ang loanable amount nyo sa inyong S S S pension loan. That's all for my video for today. Thank you so much for watching everyone. God bless you all.